Scorpio, ngayong araw mahalaga na maging mapanuri at maingat sa bawat desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa mga relasyon at pakikipag-usap sa pamilya. Iwasan ang pagiging masyadong mabait sa ibang tao, upang hindi ka madala sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Mainam na manatiling kalmado at tahimik, lalo na kung ang mga bagay ay hindi malinaw. Sa halip, mas piliin mong maglaan ng oras para sa mga mahal mo sa buhay. Ang simpleng yakap at halik sa kanila ay maaaring makatulong upang mawala ang negatibong enerhiya na posibleng bumabalot sa iyo. Sa pera, unahin ang iyong pamilya, lalo na kung may extra kang pera. Ang tamang pagpaplano at paggamit ng iyong pera ay magdadala ng swerte at kasaganaan sa inyong tahanan. Iwasan ang sobrang pagtulong sa ibang tao na hindi mo naman responsibilidad, upang hindi magdulot ng kawalan ng pera sa hinaharap. May pahiwatig ng swerte sa Tuesday sa mga gustong gagawin, ngunit mag-ingat sa Martes, dahil posibleng magkaroon ka ng kalungkutan o hamon sa araw na ito. Ang iyong linggo ay magbabago depende sa mga desisyon mong gagawin. Patuloy na makinig sa gabay ng iyong intuition upang matiyak ang tamang landas na tatahakin. Sa trabaho, maging maingat sa iyong mga gawain at sundin ng maayos ang mga utos ng iyong superior. Ito ay magdadala ng swerte at pagkilala sa iyong kakayahan. Ang Gemini ay iyong kaibigan sa mga zodiac signs, at maaaring makatulong ang kanilang gabay sa mga sitwasyon mo sa buhay, upang palakasin ang positibong enerhiya sa iyong araw. Isama ang mga kulay na color blue at color red. Tandaan ang mga numerong number ten, number thirty-two, at number twenty-one dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang inspirasyon ay magdadala sa iyo ng dagdag na pag-asa sa iyong buhay.